Ito na nga ang laban na inaantay ng lahat, ang Los Angeles Lakers laban sa Charlotte Hornets. Isa sa mga inaabangan dito ay ang paglalaro ni Mark Williams matapos ang pagkansela ng kanyang trade sa Lakers. Ang starting five ng Lakers ay sina Rui Hachimura, LeBron James, Jaxson Hayes, Austin Reaves at Luka Doncic. Sa pagsisimula ng laban, agad na nagpasabog si LeBron ng isang malakas na dunk kasunod ng dalawang sunod na three-pointers para sa eight to zero run. Dahil dito, napilitan ng Hornets na humingi ng maagang timeout sa iskor na ten to six pabor sa Lakers. Nang ipahinga si LeBron, nakabawi ang Hornets sa pangunguna ni Miles Bridges na gumawa ng ten to zero run para maitabla ang laban sa three-minute mark ng unang quarter. Samantala, nahirapan si Luka Doncic sa opening quarter na may two points lamang at five turnovers. Sa huling dalawang minuto ng quarter, ibinalik si LeBron sa laro at agad siyang nakapagbigay ng tatlong assists mula sa three-pointers ni Finney Smith at Gabe Vincent. Sa kabila ng nine turnovers ng Lakers, nanatili silang lamang sa pagtatapos ng unang quarter. Naging malaking tulong ang kanilang six of twelve three-point shooting kumpara sa two of seventeen ng Hornets. Sa second quarter, nagsimula muli ang Hornets ng isang run upang mailapit ang laban. Isang monster dunk naman ang ginawa ni Mark Williams na tila nagpapahiwatig sa Lakers ng kanilang sinayang na oportunidad na kunin siya. Ngunit hindi rin nagpaawat ang Lakers na patuloy na umiskor kahit na struggling pa rin si Luka Doncic sa shooting. Sa puntong ito, mayroon pa lamang siyang two points simula pa ng unang quarter. Samantala, nagpakitang gilas si Dalton Knecht sa pamamagitan ng isang three-pointer sa harapan mismo ni Mark Williams. Sa pagtatapos ng second quarter, nagkaroon ng magandang run ang Lakers kung saan naging facilitator si Luka Doncic sa kanyang mga kakampi. Umabot na sa seven assists ang kanyang naitala sa quarter na ito. Maganda rin ang naging opensa ni Finney Smith na may nine points habang si Rui Hachimura ay may ten points. Natapos ang first half na may eleven point lead ang Lakers forty-eight to thirty-seven kontra sa Hornets. Sa pagsisimula ng third quarter, patuloy pa rin ang Lakers sa kanilang magandang laro, ipinapakita ang mahusay na ball movement na nagre-resulta sa madadaling puntos. Isang mahalagang steal mula kay Luka Doncic ang nagbigay ng dagdag na puntos para sa Lakers, nagpapakita ng kanilang depensa at agresibong opensa. Gayunpaman, nagkaroon ng kontrobersyal na sandali nang si Austin Reaves ay na-eject sa unang pagkakataon sa kanyang career matapos makatanggap ng dalawang sunod na technical fouls dahil sa reklamo sa isang non-call. Samantala, sinamantala ng Charlotte Hornets ang pagkakataon at nakalamang sa opensa na outscore ang Lakers sa score na twenty-six to seventeen. Sa natitirang two minutes ng third quarter, naidikit ng Hornets ang laban sa score na sixty-five to sixty-three, dahilan upang humingi ng timeout ang Lakers. Bago matapos ang quarter, nagpakawala ng isang mahalagang three-pointer si Seth Curry upang ibigay ang kalamangan sa Charlotte na nagtapos sa score na sixty-nine to sixty-six pabor sa kanila. Sa ikaapat na quarter, naging mainit ang laban ng Lakers at Hornets. Nagpapalitan ng puntos ang magkabilang koponan. Maganda ang ipinakita ng Hornets, ngunit patuloy na naghahabol ang Lakers lalo na sa three-point deficit nila sa simula ng quarter.
Dito na nag-take over si LeBron James, nagpapakita ng kanyang husay at pagiging veterano. Isang matinding posterized dunk ang ginawa niya kay Mark Williams na agad naging highlight ng laro. Hindi lang iyon, sinundan pa niya ito ng isang malinis na three-point shot sa harap mismo ni Williams na lalong nagbigay ng enerhiya sa Lakers. Sa kabila ng matibay na depensa ng Hornets, hindi nila napigilan ang pagbawi ng Lakers. Sa huli, sa isang dikit at kapanapanabik na laban, nakuha ng Hornets ang panalo laban sa Lakers.